Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui.
Wala nang makikitang bagong post si Marlene Aguilar sa kanyang Facebook account. Ayon kay Mystica, naniniwala siyang dahil sa kanya kung kaya't ayaw na maglagay ng bagong post ang kapatid ni Freddie Aguilar. Idinagdag pa ni Mystica na hindi niya sigurado kung natakot ito sa kanyang hamon kung kaya't wala itong bagong post, ngunit mukhang ganun nga raw ang nangyari. Ito'y dahil lahat umano ng mga post niya sa wall nito ay tinatanggal ni Marlene isa-isa. Isa-isa niya raw kasing sinasagot din ang mga sinasabi nitong paghahamon sa wall nito dahil hindi na raw niya masikmura ang ginagawa nitong pang-iinsulto sa Santo Papa at sa mga Katoliko. Bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Manila Bay Service Apartments, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Attorney, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.
Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma.